Kabanata labing-apat, Tasyo, Baliw o Pilosopo? Si Pilosopo Tasyo ay dating Don Anatacio. Siya ay laging laman ng lansangan, walang tiyak na direksyon ng kaniyang paglalakad. Nang araw na iyon ay dumalaw rin siya sa libingan upang hanapin ang puntod ng nasirang asawa. Ang pagkakilala kay Tasyo ng mga mangmang ay isang taong baliw. Anak siya ng mayaman, pero dahil sa katalinuhan niya ay pinahinto sa pag-aaral mula sa dalubhasaan ng San Jose. Natatakot kasi ang kanyang ina na dahil sa pagtatamo niya ng higit na mataas na kaalaman, baka makalimutan niya ang Diyos. Isa pa, gusto ng kaniyang ina na siya ay magpari. Pero hindi niya ito sinunod at sa halip ay nag-asawa na lamang siya. Gayunman, pagkaraan ng isang taon, namatay ang kaniyang asawa. Inukol na lamang ni Tasyo ang sarili sa pagbabasa ng mga aklat hanggang sa mapabayaan niya ang kaniyang mga minanang kayamanan. Bagamat ng hapong iyon, mayroong babala na darating ang unos sapagkat matatalim na kidlat ang gumuguhit sa nagdidilim na langit. Masaya pa rin ang itsura ni Pilosopo Tasyo. Ito ang ipinagtaka ng mga taong nakakausap niya. Tinanong siya kung bakit. Diretso ang sagot niya. Ang pagdating ng bagyo ang tangi kong pag-asa sapagkat ito ang magdadala ng mga lintik na siyang papatay sa mga tao at susunog sa mga kabahayan. Sana magkaroon din ng dilubyo sapagkat may sampung taon na ngayon. Isinuwestiyon ko sa bawat kapitan ang pagbili nila ng panghuli ng kidlat. Ngunit ako'y pinagtawanan lamang ng lahat. Ayon pa sa kaniya, hindi binili ng mga kapitan ang kanyang pinabibili at sa halip ay mga paputok at kwitis ang kanilang binili at binayaran ng mga bawat dupikal ng kampana. Gayong sa agham ay mapanganib ang tugtog ng mga batingaw kapag kumukulog. Iniwanan ni Tasyo ang kausap at nagtuloy ito sa simbahan. Inabutan niya ang dalawang bata sa pagsasabing ipinaghanda sila ng kanilang ina ng hapunang pangkura. Tumanggi ang mga bata.
Lumabas ng simbahan si Tasyo at nagtuloy sa may kabayanan. Nagtuloy siya sa bahay ng mag-asawang Don Filipo at Aling Doray. Masayang sinalubong ng mag-asawa at itinanong kung nakita niya si Ibarra na nagtungo sa libingan. Sumagot siya ng oo sa pagsasabing nakita niya itong bumaba sa karwahe. Naramdaman niya, anya, ang naramdaman ni Ibarra nang hindi makita ang libing ng ama. Ayon kay Tasyo, isa siya sa anim na kataong nakipaglibing kay Don Rafael. Sa pag-uusap pa rin nila, nabanggit ni Aling Doray ang tungkol sa purgatorio sapagkat noon ay undas nga. Sinabi ni Tasyo na hindi siya naniniwala sa purgatorio, pero sinabi niyang iyon ay mabuti, banal at maraming kabutihan ang nagagawa nito sa tao upang mabuhay ng malinis at dalisay na pamumuhay. Binigyan diin pa niya na ang purgatorio ay siyang tagapag-ugnay ng namatay sa nabubuhay. Pagkuwa'y nagpaalam na siya, palakas ng palakas ang buhos ng ulan. Ito ay sinasalita ng matatalim na kidlat at kulog. Siyang-siya si Pilosopo Tasyo sa gayong pangyayari sapagkat nakataas pa ang kanyang dalawang kamay at nagsisigaw habang naglalakad papalayo sa mag-asawa. Mga tulong sa pag-aaral. Ayon sa ina ni Pilosopo Tasyo, na kaya pinaghinto niya sa pag-aaral si Tasyo ay natatakot kasi siya dahil sa pagtatamo ng higit na mataas na kaalaman ay baka makalimutan ni Tasyo ang Diyos. Ang ganitong paniniwala ay dulot ng pananakot ng mga fraile sa mga mayayamang magulang upang di papag-aralin ang mga anak sa pagsasabing ang mga kabataang tumatalino ay nakalilimot sa Diyos. Tinawag na baliw si Pilosopo Tasyo ng mga mangmang dahil di nila kayang unawain ang katalinuhan nito. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!